Ipapakita lang ako sa inyo dito sa ano, dito sa pakwanan natin. Naka-encounter ako ng ano, mga sakit gaya nung pangungulot ng dahon ng pakwan. So ito siya mga master, i-share ko sa inyo. Ito yung naging sakit ng pakwan ko. Ayan o. Nangulot yung dahon, tapos nanilaw. Ah, parang ano na siya, papatay na. Ayan. Ngayon ang naging remedyo ko dyan, dalawang fungicide lang. Medyo may kamahalan lang yung isa. Ito na yung ano niya, yung dahon niya pagkaraan ng ano, pagkaraan ng mga pangit na yan. Ah, nag-spray ako nung fungicide. Ito na yung mga sumunod na dahon. Yan na, bumalik na sa normal. Tapos sa ano mga master, sa tawag dito, sa melon, naka-encounter din ako sa melon. Ah, kakaibang sakit din. Ito yung tinatawag na watermelon leaf curl or yung pangungulot ng dahon ng pakwan. So may solusyon naman tayo dyan mga master. Ang mga ganitong sakit hindi ito dapat pinapabayaan. Dapat to inaagapan. Kumakalat kasi ito mga master. Ayan o. Actually maraming nahawa. Ayan. Ayan yung mga nahawa. O, buti naagapan. Ito naman yung sa melon. Ito yung na-encounter kong sakit. Ang melon nga pala natin. Ah, may, may mga bunga na to mga master. Yan o. May mga bunga na yan. So itong mas malapit sa puno, ano ko pa to? Ah, tanggalin ko pa to. Ito yung mga na-encounter kong sakit dito sa melon natin. Ito, mga master, ayan o. Nabulok. Pero sa ngayon, okay na to. Naagapan natin.
Ayan o. Yung mga mga nangitim na yan na nabulok. Ito yung tinatawag na gummy stem blight. O pwedeng maputol yan. Or pwedeng kumalat pa yan doon sa ibang tanim pag hindi na gamot. Ito kagaya nito. Ayan, muntik na maputol. Pero matibay naman, buhay pa hanggang ngayon. <laughs> Matibay itong melon na to. Kapiranggot na lang yung nakakapit. So ngayon, pag naka-encounter kayo ng ganito mga master, um, ito yung ano ko, ito yung pwede kong i-recommenda sa inyo na gamot. Ito, Infinito. Ah, hindi ako nag-i-endorse ng ano, hindi ako nag-i-endorse ng mga insecticide, pero gusto ko lang makatulong kung paano solusyonan yung mga ganitong klaseng sakit. Itong Infinito, uh, maliban sa gummy stem blight, sa leaf curly or yung pangungulot ng dahon ng pakwan, uh, dahon ni mildew, ito rin to, ito rin yung ginagamit. Ang application nito mga master, ito nasa one hundred milliliters ito para sa dalawang knapsack sprayer. So, kalahati-kalahati. Nag-alternate ako mga master ito. Yung score, ito yung pang-alternate ko para hindi ma ano, hindi ma-immune yung yung fungus. Pag kasi inulit natin ng inulit yung isang ano lang, fungicide, pwedeng ma-immune yung fungus. Isang beses yung score, yung Infinito dalawang beses. So sa tatlong beses ko na nag-spray, ayan na, uh, gumaling na yung ano, gumaling na yung mga namumulok na sanga nung melon natin. Ganon din sa ano, ganon din sa pakwan. Bumalik na sa normal yung dahon ng pakwan sa tatlong beses ko na pag-spray ng fungicide. So yan mga master. Ah, uh, sana nakatulong yung ano, yung ginawa natin uh, para doon sa mga sakit na pwede nyong ma-encounter sa taniman. Yan yung solusyon natin. Medyo may ano lang to, medyo may kamahalan lang to. Nasa one thousand five hundred. Ito naman nasa ano lang to, two hundred fifty pesos lang. Online to mga master, maraming nabibili. Sobrang init, grabe. Oh, wala, mula tinanim ko tong mga melon ko na to tsaka pakwan, di pa to nakatikim ng ulan. Kaya tiyaga-tiyaga lang tayo magdilig. Grabing init.